AJ Raval, mariing itinanggi na siya ang dahilan ng paghihiwalay nina Kylie at ALJUR. Itinanggi ng mariin ni AJ Raval ang mga lumang isyong siya raw ang naging dahilan ng paghihiwalay nina Kylie Padilla at ALJUR abrenica noon. Ayon kay AJ, matagal na niyang nilinaw ang katotohanan ngunit patuloy pa rin siyang nadadamay sa kontrobersya. Iginiit niyang wala siyang anumang kinalaman sa personal na problema ng dating mag-asawa. Sinabi rin ng aktres na hindi patas na ibunton sa kanya ang lahat ng sisi. Dagdag pa ni AJ, maging siya ay nagulat sa lawak ng naging epekto ng mga espekulasyon sa social media. Inamin niyang labis siyang naapektuhan ng mga maling paratang na kumalat noon. Gayunpaman, mas pinili niyang manahimik upang hindi na lalong lumaki ang gulo. Nagpasalamat siya sa mga taong nanatiling naniniwala sa kanya. Hinikayat din niya ang publiko na suriin ang mga impormasyon bago maniwala. Sa huli, binigyang diin ni AJ Raval na wala siyang ginawang mali at panahon nang tudukan ang issue.